Nito lamang po Pebrero, libo-libong Caviteño ang nakasama natin sa Imus sa talagang nagpakita ng nag-uumapaw na suporta sa panawagan natin. Ang tapusin ang lumang sistema na makupad at panay papoging serbisyo. Ako po hindi makapal ang mukha, tinuruan ako maging simpleng tao at totoo sa, sa lahat ng kausap. Turo po ng tatay ko sa akin, pag nagbitaw ka ng salita, mahirap po madali, kailangan mangyari ito. Pagdating naman ng twenty fifteen, hindi lang natin mapapabilis ang biyahe mula Baclaran hanggang Bacoor, kundi madadagdagan din tayo ng tinatayang two hundred fifty thousand na pasaherong ang maisasakay kada araw dahil sa L R T Line one Cavite Extension. At pag hindi ho nangyari ito, nandiyan po si Secretary Abaya, no, na mangangasiwa ng proyektong to, dalawa na kami magpapasagasa siguro sa tren. Pag nagbitaw ka ng salita, mahirap po madali, kailangan mangyari ito. Dalawa na kami magpapasagasa siguro sa tren. At pag hindi ho nangyari ito, nandiyan po si Secretary Abaya, dalawa na kami magpapasagasa siguro sa tren. Pag nagbitaw ka ng salita, mahirap po madali, kailangan mangyari ito. Ang tapusin ang lumang sistema na makupad at panay papoging serbisyo. Dalawa na kami magpapasagasa siguro sa tren.